No.
Wala, wala pa kakain yan. Oo.
Oo, oh, lapit na rin magusukan. <laughs> Gutom na.
Wala pa kakain yan.
No.
Lapit na mag-usok, lalo akong makakain yan.
Budigiro.
Op!
Oh, oh, oh.
Ah.
Yan ang nagpaswerte sa atin eh. Yung biyak na yan.
Ito ang dala na to.
Oh, yun na yan.
Kay Nunoy, kay Bagwis.
Uy!
Aray, aray.
Wala na.
<laughs> Wala na.
Wala na. Ayun na yung bagis na lang.
Ano to, Brad? Biya, no?
Biya yan. Halo. Ito yan. So, Baldi.
Galing. Galing ng mga Raptor Boys.
Ay, mga harabas, nakadalawang balde rin kami. Saglit lang.
Yan, may dako mo pa.
Ano, magsasaing na si kasamang Pengs G.
The Raptor Boys.
Oh, eh.
Lubos ako nagpasalamat kay Pengs G.
Uy.
Dahil sa kanyang kasipagan, magsaing, magdit tubig at magluto ng ulam.
At magatimpla pa ng kape <laughs> namin.
At magatimpla pa ng kape.
Siya yung unang-unang karabas, isang tagaluto, kaya tinamad na.
Yo.
Ngayon ako lang siya ay binigay yung kanyang obligasyon.
Ah. Yun.
Pinangunahan ni Coach at ni Boy Pitek, kaysa ngayon na ni Bagwis.
Uy. Uy. <laughs>
<laughs> Dami-dami na.
Ay, dami na.
Pagsabing lahat, lahat.
Oo, sabi lahat. Lahat.
Oh, tama?
Oh, ay, sabi na kita magatimpla ng kape yan eh.
Mamaya, thanks, pagkatapos ng timpla. Mahal ko nga Harabas Pants naman. Kanina Raptor Boys eh.
Oh.
Harabas Pants naman ang ano ko.
Mga mahal kong Harabas fans, <laughs> maraming salamat sa inyo.
Maya na, pagkatapos ng timpla.
Pag matapos na yan, sige.
Para may dating naman.
Ay, mga harabas, magatimpla ng kape si, ano, tamang Pengs G. Yeah.
Diyan ako bili ni Thanks G.
Gataan kaya natin yan? Pwede ba gataan niya, Brad?
Kay, kay magkata.
Yung laman na.
Ah, ano naman ah? Alam ka naman <laughs> yung balat.
Hindi man talaga natin binibuhin yan, ano?
Ha?
Maliit yung ano natin eh.
Laman.
Adobo sa gata? Adobo sa gata? Pwede ba kayan?
Hindi ah.
Siguro. Wala, walang, walang punaw to, walang ano.
Pwede ba kayan adobo sa gata? Thanks.
Ewan ko kay Nunoy kung anong diskarte dyan.
Ganito lang, mag-chat kayo sa Harabas Pants. <laughs> Para si Ma'am Lancia mag-reply. <laughs> Eh, may magluto yun eh. Oh, kung pwede ang ginataan na. Ano yan, yan yung
Hindi man yan.
Lokan.
lukan.
Yung mas masarap kasi sigang eh. Sigang.
Yan.
Masarap yan.
Boss, dong.
Oy, chat, mag-chat ka sa Harabas Pants.
Ah!
Chat mo si Harabas Pants.
Harabas ba? <laughs>
Oo.
Sarap ako dyan ang gata. Sa sinigang, bro.
Raptor Boys fans na lang kaya?
Raptor Boys Pants. Pangunahan ni Coach.
Uy!
Coach!
Ang matira maawi sa, ba sa bahay.
Humingi ng payo ang Raptor Boys kung ano ang narapat at dapat na
Yun.
Ayoko naman na magkain na yan, Brad.
lutuin.
Right.
Na.
Ayoko naman na magkain na yan.
<laughs> Dala.
Sinimulan mo naman yan. Usok mo naman ang puwit mo yan. Kanina ah. Nagbura-bura na doon.
Ayun mga kaharabas eh, habang nagsasayang si kasamang Pengsi, kami naman ay Bagwes ay magtitila ng aming lulutuin.
Hindi. Wrestling natin kabo <laughs> kaya ano.
Kaya, wag ganyan, kapangit naman, mag ano yung ano niya. Ito lang oh. Ito yung mga karabas oh. Hmm.
Ilang ko na kutsilyo?
Ba? Kapangit naman yun, durog-durog, may maapakan pa natin yan. May pinaka ano, kulkaden lang ng ganyan oh.
Uppercut.
Kulkaden. <laughs> Oo. Diba?
Galing ni Pipitik, mga karabas. Galing. Sa akin palpak, basag.
Basag sa'yo. Hindi pa, hindi pa kinabangan yung ano mo. Hindi pa kinabangan yung... Naku, naligo na. Ito yung kasi naunang mga matanda, ginaipon nila ito.
Nga nga.
Tapos ginasunog nila ang harabas, ginagawang apog.
Nga nga.
May apog kami dito mga kaharabas, isa. Yun. Masarap.
Tapos sa nilagay sa ako naman, Brad. Ito.
Oo, ipon. Bago itabi sa isang lagyan. Kasi pag kalat-kalat mo na eh, makakasugat ng ano yan. Paa.
Hindi na maka...
Kung...
Yan ang sabi, hindi nakasira ng kalikasan.
Oo.
Nakasira ng...
Kapaahan.
Totoo.
Pag napaakan mo talaga, sira ang paa mo dyan. Oh, laki sa to. Parang ako, laki.
Ipis man niya po.
Kung, kung gintulungan mo ako,
Wala kutsilyo, Brad.
meron. Meron mo doon kay Kiaso. Yung nanay ko dito mga karabas, magaling magtila ng ganito eh. Bilis.
Ay, kutsilo mo, Brad.
Hindi video man, talim mo. Pero testingan mo eh. Hindi makatiis mga karabas si Bagwis, magatulong talaga. Ito ang masarap na pagkain na shell. Pero napakahirap kunin.
Saing, saing, saing.
Ano? Ito kay Bagwes? Sacrifice?
Sacrifice. Kung kay Bagwis mga karabas, sa sacrifice daw.
Buh, dagat na.
Grabe tayong lukan pala doon. Balikan nga natin yan pag ano.
Tagpuan natin eh. Doon.
Susunod, pag mandukan tayo, dala tayo ng kanya-kanya karet.
Hmm.
Tapos kanya-kanya sako.
Doon nag, ano pa eh. Pinahirapan pa tayo nag, ano eh. Ikot-ikot kung saan.
Ganun talaga. Eh, sabi ko sa inyo kanina, kapain eh.
Doon lang pala.
Sabi nyo kasi matigas.
Hindi malambot yun, Brad. Yung na ano natin, tagpuan.
Hmm, lambot. Dito sa unang pinuntahan natin kanina, mayroon yun. Ang masakit, banlik.
One leg.
Hindi makita mga karabas yung...
Wala, wala tayo nakuha doon.
Ha?
Wala tayo nakuha. Wala.
Mayroon, pagod.
Oh, Robert.
Ito yung kano.
Uy! May ayuda!
Uy, ayuda!
Uy, thank you. Eh, Yuda.
Hmm.
Thank you, Pengs G.
Oh.
Pagpalain ka na, wa.
Dear Pengs G.
Pag dalawang araw lang yan.
Hindi ko malita.
Yun, kape muna tayo mga kaharabas eh, habang
Dear Pengs G.
Oh, Flower.
magtitila eh, kape muna tayo.
Maraming salamat nga pala sa iyong pagtimpla ng kape.
Hmm. Bait talaga ni Pengs G. Pengs G, sana hindi ka magbago.
Hindi, bilang kayo dalawang araw lang ha.
Ha?
<laughs>
Grabe naman siya. Oy, dalawang araw. Pwede na kalating araw lang?
Uy, Roger.
Ba't hirap na hirap ka bagwis?
Oh, merinda.
Hoy, akin na yan. Yan ko yan.
Labo na ng ilog, dagdag pa ni, ni Boy Pitik Labo. Ay!
<laughs> Kala mo siya, hindi nagpalabo kanina eh.
Ligtas na naman!
Ga, ligtas na naman sa bagwis. Kawawa na lang lagi si Boy Pitik. Nakigarahe lang kasi kami dito mga harabas. Uh, tsuhin ni ano ni Coach. Ay bantay ng palaisdaan eh. Pero dito kami nangingilaw sa ano, ilog. Kasi bawal dyan eh.
Ilog.
Nakikiraan lang kami.
Yan lang pala. Traffic lang ilog na yan eh.
Kasi kung doon sa ilog, eh, wala kami paggarian, maraming gadaan. Medyo mal malaki tong raptor namin.
Medyo makitid kasi mga karabas yung ano, ilog. Pag may dumaan na ibang bangka, hindi na makalusot.
Hindi na makaano. At nung unang kapagilaw kami mga karabas dito kami ano.
Baka murahin kami ng mga ibang bangka dyan.
Hindi murahin, mahalin.
<laughs>
Halin ka mo dira, mag-aagi kami.
Ayun.
Ha?
Kaya pala mahalin.
Uh,
<laughs> Pag hindi mo ako mahalin, ako mahalin. <laughs>
uh, kumalin. Yung mga karabas eh, sabi nila marami na raw. Tama na raw ito. Kaya lulutuin ni Bagwis.
Adobo.
Adobo sa tuyo.
Nakahuli kasi karaba si Pixie kagabi ng bangos.
Para.
Doon sa kabilang ilog.
Dami na rin ito mga karabas.
Ha?
Gulay.
Mm.
Dami na rin. Hugasan ng mabuti. Ayan. Tapos ito ilagay sa ano? Screen.
Dear Harabas fans, lubos akong nagpasalamat sa Raptor Boys dahil sa kailang kakulitan at kalukuhan. Pinangunahan ni Coach at ni P H D.
Pa naman.
At sinusundan ni Bagwis.
At ni Boy Pitik.
<laughs>
Geng sa kayo na ni, Bo ni Bagwis.
Oh, boy, pitik ang sabi mo. <laughs>
Ay! Static ka kasi brad eh. Kung radyo ka, pit-pit mo ng ano, signal. Ganyan no?
Tignan.
D C R H, D C M L.
Ah, uh, gasinalita. <laughs> Sabi ka, no? Sige, lagay mo na yan. Huwag ating hugasan to.
Ay, ba't ito hugasan ito, di ba?
<laughs>
Ito.
Ay, ba't ito nilagay dito ni Coach ganyan?
Yan, nga ilagay dyan. Maya. Hindi kayo mano dyan? Hindi maglusot? O sige, yan mo na.
Dito lang. Wa- Wag mo na tupin. Ay, wag mo na ano yun saan. Ma...
Eh, baliktad mo. Baliktad mo.
Yan, yan. Yan lang. Para magtagas.
Ganyan?
So, sa hugasan natin doon.
Nagasan na?
Oo.
Ay, hindi, ganyan eh. Mm.
Kaya nga, tapos hugasan ulit ng tabang.
Mm, okay.
Para malinis ang pagkain natin.
Hmm. Yan.
Mahal kong Pings G. Ingat ka palagi sa iyong pagluluto dyan. Sana sarapan mo para maraming kain ang Raptor Boys. Unang-una si, si Boy Pitek at Coach.
Para magsarap. Para, para magsarap. Ay, wala pa yan. Rekado.
Ah, biti, bitinin mo sila para mahimbing ang tulog.
Hindi magsarap na wala, wala rekado yan.
<laughs> Wag. Masama yon.
Tama yan.
Ganda ba, Gabriel? Mga isa-isa mo yan. Lagay dito.
Hindi na.
Mas, uh, ano, may wala yung ano dyan.
Oo.
Oh, good, good. Tama.
Eh, hindi rin isa-isa. Dalawa.
Sa.
Uy!
Awa.
Kinunoy, kay Bagwes.
Kay Nunoy, kay Bagwis, kay Coach, kay Dwayne, kay Pinggoy, kay Pengs J, kay Jimar, kay Boy Pitek, kay Bagwis, kay Nunoy.
Ay! Uy!
Di balik-balik lang.
<laughs> Pahirapan mo pa ako ah.
Ang kasalukan.
Tapon?
Ha? Wag!
Uy!
Dito ka ulit.
Ikaw ulit. Bye, mga Raptor Boys.
Raptor Boys. Daming, daming huling lukan, daming kain.
Putok ang bulkan ay!
Putok ang bulkan. Boy Pitek. Bawas.
Ah, wa na si Boy Pitek, puro Boy Pitek. Hindi naman pwede Bagwis.
Kay Pixie, mas malaki sa akin.
Wala, malit lang.
Oh.
Dit.
Pangit. Laylay.
Oh.
Ito, ito lang putput talaga.
Ilang taon ka na, Pengs?
Ha?
Ilang taon ka na?
Kurenta.
Parinta? Batang bata.
Sino na yun tara sino?
Ano yan?
twenty-six.
twenty-six.
Grabe na. twenty-six.
Ito, twenty-six.
Ang isip.
Hmm?
twenty-six yan.
twenty-six, eighteen.
No.
Tinabunan na. eighteen. Tinabunan.
Ay, ako naman twenty mga karabas.
Okay na.
<laughs>
Wasak.
twenty na.
Mga karabas, huwag ka muna ba dyan? Lahat yan, mga sinungaling yan.
Okay, okay. Kala mo siya hindi.
Taba na naman oh.
Aba, sumpit na naman buli mo dyan karon.
Noy, taba na naman.
Bawang. Nabulok kasi yung bawang namin. Sa ano ng bagyo.
Aduh,
Dami-dami kanina na oh.
dami.
Ayun. Ito ka na yan? Ha?
Ha?
Ito ka na?
Oo. Tara, Noy.
Ha? Kain, kain, kain. Wis, kain na, bagwis, kain na.
Ito pa ng bahay.
Ha?
Ay, luto nga pon. Ano? Ako lang eh.
Ayos.
Parang iba mo na pagkakulo na ayos.
seventy percent.
Sibinte?
Sibinte?
Eh,
Yun, kain tayo mga karabas.
Labas, bira.
kain tayo.
Hmm.
Hmm?
Luto nga pon, mga karabas.
Pag hindi naubos.
Pag hindi naubos, sabom.
Um.
Wala pa yung luto niya na ano yung lutong Bisaya.
Ano yun?
Pag naubos to nga nga. <laughs>
<laughs> Yung parang lutong Bisaya.
Ba yan?
Pang kami hapon, parang merienda.
Diet-diet lang, baka sumakit ang batok.
Ay!
Hmm. Yung dalawa dyan.
Uy!
Oy.
Ay ba mag magbukas ng pintuan.
Oy. Oy.
Hmm. Ujip di ay.
Kaya bang maga pa, iwas-iwas sa maraming kain.
Oy.
Ay.
Kaya, pwede.
Okay, ay, Pengsi. Oh.
Baka iba na magsuot ang brief.
Yung yung sa kumok ano, bakbakan ko eh.
Yun na lang ang nasabi ko sa iyo.
Hmm.
Ang nanalo ay
Sikot sa magawas plato.
si Coach.
Sarap.
Hmm, sino mag-shout out?
Ano? <laughs> Video. Brato yan.
Ayun mga kaharabas, ay magandang hapon ay ngayon ay katapos lang namin kain, uh, ngayon ay uuwi na kami. Di medyo pababaw na ng pababaw eh baka kung mamaya pa kami ay hindi na kami makakauwi dahil sobrang babaw na. Oh, buti eh, maano si Raptors, Raptor Boys.
Baka mabalao kami doon sa loob, hindi kami makalabas.
Oo. Kami palabas kami. Dito kami nag ano kanina oh, ng Lokan mga karabas.
Ay, oh, dyan pala sa bahay niya, no?
Oo. Ayun oh.
Diyan nagtanda si Pixie ng Moon.
Oh, yan. Kanya, kanya yan.
Sa iyo, di ba, Banks?
Oh.
Sa iyo, di ba yan? Ang pisto niya, no? Yung ano?
Diyan ka nagka...
Sa akin mo na, sino? Personal mo naman, Pixie. Aroy.
Ano? Ano mga ginagawa niyo?
Tulak, boy.
Tulak ng mga karabas, hindi makalabas, mababaw.
Tulak, boy.
Ay, babaw mga karabas. Yung namin raptor, tulak namin.
Sobrang pagmamahal ni Pixie, maabot sa mababaw na pagmamahal.
Uy, Roger. Roger po di ay, mga karabas.
Huwag ka naman sakay.
Babaw pa.
Mababaw pa.
Saan? Dito, dito! Doon daw! Babaw yan dyan! Hey!
Yung kahit dito jump it.
Doon, lalim dito! Lalim na!
Oh, lalim. <laughs> Lalim na kalod.
Yung radar! Coach! Ang G P S si Boy Pitek! Doon si Boy Pitek!
Hop, hop, hop. Diyan ba na? Baka mag anong palo.
Hey, dito! Mga abot!
Sabit.
Mga harabas, malalim na.
Babaw dyan sa unahan. Unahan, babaw pa.
Sa unahan?
Oo. Oh.
Puro jab jay.
Dito, dito! Dito na mo! Tao! <laughs> Dito!
Diyan, diyan mga karabas si Pings G na ano?
Hey! Dito, dito! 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 Yan na gusto si Piste!
Aroy, lubog na. Pagwis.
Yun mga harabas, dito na kami sa Kaminawit oh, ate-ate na ni kasamang Bagwis.
Ako na makarabas ng magaparte. Wala akong tiwala kay Pings J.
Hmm.
Baka anim limang labanan eh. Pings mo kayo magsiping.
Alisin mo yun, patay ng isa.
Ito?
Yan. Yan yan sa akin ah.
Sikot sa tamag ko na pagad sa misis
Di, ano ko nalagyan niya?
Ha?
Sino ko lagayan?
Galik mo yata yung <laughs> lagyanan.
Ha?
Magalik mo na. <laughs>
Mamaya pagparte ng dako mo, ganyan mo rin ah.
Hinarbis ng taga Raptor Boys ang ilog ng ano yan, anong lugar to? Ng ano?
Nang. Nang ano?
Anong ilog ngayon, brother?
Loading ah, loading.
Ito, ito, ano to? Pareho to, no?
Sino mo eh?
Babuga.
Eh, patay na eh, baho eh.
Hmm, Pings. Hmm.
Pinatakot na.
Tapos, ito po man.
Ako'y. Aray ko na eh.
Pili ka rin, pili ka rin. Ito ka boss, malaki. Yan, malaki mo na. Ay, Jimar, ano, Jimar?
Ha? Tatlo to ka, Jibar.
Ilan na yan? Ha?
Lagyan mo, apar tatlo na.
Ay, tatlo na. Tatlo na yan?
Dalawa.
Ay, tatlo.
Nagulo mo?
Puro pa rin ang iba, oh. May, yang, yang, hindi ba ito? Lamin, patay? Hindi pa to?
Amuyin mo kung hindi, kung hindi pa mabaho. Wala ba?
Hindi ba?
Ay, ayos yan.